Magandang araw. Ako po si Attorney Ali Lorraine V. Manrique mula sa Departamento ng Hustisya, Office for Alternative Dispute Resolution. At ito po ang K P Express.
Attorney, sino-sino ba ang pwedeng sumama sa K P mediation?
As a general rule under Republic Act seven one six zero or the Local Government Code, requirement na ang mismong partido na may kinalaman sa alitan ang dapat nag-a-appear sa barangay. Hindi pwede ang representative or hindi pwede yung lawyer nila. So required yung personal appearance. But as to audience or sino pa yung pwedeng manood, again, because of the public nature ng ating mga kaso sa barangay, pwede nilang i-open sa public. Again, sinasabi lang din natin to encourage yung mga parties na sabihin ang kanilang totoong hinaing or sabihin yung kanilang mga interes. Lagi nating nire-rekomenda sa mga samahan sa barangay na i-observe yung confidentiality na kung pwede, gamitin yung mga reason ng privacy, decency, and public moral, or hikayatin ang mga partido na kung pwede panatilihing pribado or confidential ang pag-uusap sa barangay.